Proper short circuit current rating ng ating mga installation. Ganito yan. Mag-umpisa tayo sa single line diagram. Kukunin natin ang data sa ating single line diagram para makagawa tayo ng ating impedance diagram kung saan makakalculate natin ang ating available fault current sa bawat point sa ating electrical system. Una, sa secondary ng transformer at pangalawa, pangatlo, pang-apat sa line side ng ating bawat installation. Ito sa service equipment, sa ating subpanel at saka sa ating control panel. Mula sa ating available fault current ay pipili tayo ng ating mga equipment na may short circuit current rating na hindi bababa sa value ng available fault current. At saka pagkatapos niyan ay pipili tayo ng ating overcurrent protection device na merong kilo ampere interrupting rating na hindi bababa sa value ng nakuha nating short circuit current rating. Ganyan ang paggawa ng proper short circuit current rating ng ating mga installation. Kumusta? Si Mang Nuts pong muli. Sa mga sumusubaybay sa mga videong ginagawa ko ay alam ninyo na ang pangunahin sa layunin ko ay ipaliwanag ang rules sa Philippine Electrical Code Book na mahirap intindihin ng ating pangkaraniwang elektrisyang Pinoy. Sa Amerika, ang paggamit ng National Electrical Code Book laan sa electrician, yung installer ng kuryente. Praktikal at laan sa kaligtasan ang mga patakarang binabanggit dito. So, kailangan alam ng mga electrician. Sa Pilipinas naman, ang patakaran sa Philippine Electrical Code Book, ganon din, laan sa electrician, sa installer ng kuryente. Pero para bang electrical engineer lang ang marunong umunawa at bumasa sa rules na sinasabi sa PEC. Gayong ang mga rules dito ay laan sa electrical construction and maintenance, trabaho ng electrician. Isa sa mahalagang kaalaman na dapat pamilyar ang electrician ay tungkol sa short circuit current rating ng mga equipment, partikular dun sa service equipment, control equipments. Pero konti lang ang nakakaunawa nito, yung mga masisinop na electrician lang. Tugon ito laban sa maaaring mangyaring pagsabog sa service equipment at sa control equipment dun sa mga instalasyon natin.
Kung ang grounding and bonding ang tugon sa issue ng ground fault na sanhi ng shock at electrocution, ang short circuit current rating ng mga equipment, ito ang tugon natin sa issue ng arc blast o yung pagsabog na maaaring magdulot ng pagkabulag, pagkabingi, matinding paso o pagkawala ng buhay. Sa normal condition, ang kuryente dadaloy sa intended path. Pero sa abnormal condition, tulad ng short circuit, nasa libong amperes ng kuryente ang pwedeng dumaloy sa electrical system. At ito, kung hindi maayos ang o tama ang sizing natin ng rating ng equipment sa short circuit, eh maaaring malakas na pagsabog ang pwede nating maranasan kapag nagkaroon ng short circuit sa linya ng kuryente. So, para maiwasan ang arc blast, ang safety response ng ating mga eksperto sa kuryente ay yung proper short circuit current rating ng mga equipment sa bawat installation. So, ano ba yan? Yan ang ating tatalakayin. Nang hindi pumupunta sa anumang calculation dahil trabaho ng electrical engineer yan. Pero dapat alam din natin ng mga electrician ito. Eh, papaliwanag ko sa inyo paano natin madedetermine ang proper rating ng ating installation sa short circuit. Mag-umpisa tayo sa single line diagram. Kukunin natin ang data dito, pero hindi ko na pinakita rito. Halimbawa, yung kVA ng ating transformer, yung primary, secondary voltages, at saka yung haba, at saka sizes ng ating mga conductor na pumupunta sa bawat equipment installation. So, mainam din na gumawa tayo ng ating impedance diagram para hindi tayo malito. Kukunin natin yung impedance, yung internal impedance ng ating transformer, tapos yung impedance ng ating conductor dito between 0.1 and 0.2, tapos impedance 0.2 and 0.3, 0.3 and 0.4, at saka ito hindi na masyadong mahalaga yung sa 0.4 to the motor. Yan. Anong gagawin natin dyan? Gagawa tayo ng calculation para makuha natin yung available fault current. Isa pa nga pala, mainam din na dapat alam ninyo ang definition ng available fault current, ng short circuit current at saka ng kiloampere interrupting rating na hindi ko na ipapaliwanag dito, may video ako niyan. Ang pamagat, interrupting rating at short circuit current rating, mahalaga ba? So, kung hindi niyo pa napapanood, panoorin niyo pagkatapos nito para lubos niyong maunawaan at nagkakaisa tayo sa kahulugan ng available fault current, short circuit rating, at saka interrupting rating. So, tuloy na natin. Makukuha natin ang value ng ating available fault current mula sa calculation natin dun sa data ng single line diagram. So, ayan. Sa point 1, dun sa secondary ng transformer, eto, ginawan ko lang ng, papakita ko lang kasi yung proseso eh. 40 kiloamperes yung available fault current, just right after dun sa secondary ng ating transformer, 25 kiloampere sa line side ng ating installation number 2, yung ating service equipment, 25 amperes, 12 amperes sa line side ng ating subpanel, 9 kiloamperes ang ating short circuit available current dito sa equipment number 4, sa installation number 4. So, mula dito sa available fault current, pipili tayo ng ating equipment na ilalagay sa service equipment, sa ating subpanel at saka sa control panel na mayroong short circuit current rating, hindi bababa dun sa available fault current dun sa line side ng bawat installation. So, ganun din, ano, hindi bababa dun sa available fault current. Ang bawat installation natin, let's say service equipment, meron niyang mga terminal bar, mga screw at saka mga bus bar o kung anumang equipment sa loob. Ang bawat device o equipment din na napapaloob sa ating mga enclosure, pati na yung enclosure, lahat yan merong short circuit current rating. Ang rating ng ating equipment, yung equipment na may pinakamababang short circuit current rating. Halimbawa, kung yung bus bar ang may pinakamababang short circuit current rating, edi yun ang rating ng ating equipment. Kahit ba 200 kiloampere ang rating ng enclosure eh. Basta merong pinakamababa sa loob, yun ang rating ng equipment. Dahil sakaling dumalo yung 25,000 at yung rating ng ating bus bar sa loob, eh 10,000 lang, eh hindi kakayanin. Sasabog yung ating equipment. So, yun ang ibig sabihin ng short circuit current rating ng equipment. Pangkalahatan. Yung Parang kadena, yung pinaka weakest link, yun ang kanyang rating. So mula sa short circuit current rating ng ating installation, lalagyan natin yan ng overcurrent protective device. Yun ang mag-i-interrupt ng kuryente na posibleng dumaloy nung yung fault current. So, pipili tayo ng overcurrent protective device natin o circuit breaker na mayroong kiloampere interrupting capacity na pareho o higit pa sa short circuit current rating ng ating installation. So, ang standard na pwede, na alam ko, may 35, may 22 at saka 10. Kung meron sanang 25 at saka 12, di yun na ilagay natin. Kasi siguro mas mura. Kaya lang wala eh. So, ang ilalagay natin, yung equal or more than sa size ng ating short circuit current rating ng ating mga equipment. Sa normal na operation, ang ating circuit breaker mayroong ampere rating. Let's say sa service equipment, 280 dito sa subpanel at sa control panel ng ating motor ay 30 amperes. Ang rating na yan ay ibig sabihin, pag merong overload, hindi sosobra dito sa value na to, mag-trip, interrupt ng ating circuit breaker yung kuryente. At sa abnormal condition, kapag mayroong short circuit, ibig sabihin, bolted fault, conductor to conductor, nagdikit, nag-short, hindi dumaan dun sa intended path, eh, napakataas, libong ampere ng kuryente ang dadaloy. Ito, kailangan, eh, kaya ng ating overcurrent protective device na putulin ang daloy ng kuryente o interrupt ang ganyang kataas na kuryente nang hindi nasisira o hindi nagkakaroon ng catastrophic damage. Una, yung equipment. Pangalawa, makadisgrasya ng tao. Iniiwasan natin yon. So, ganyan ano, ang proper short circuit current rating ng ating equipment. Dapat, kaya niyang kargahin anuman yung available fault current sa bawat punto sa ating installation na nang hindi nasisira yung ating mga equipment o hindi sumasabog. So, i-summarize natin. Properly rated installation. Mag-uumpisa tayo sa ating single line diagram na may mga data kompleto. Gagawa natin, supplement natin yan ng ating impedance diagram. Tapos, gagawa tayo ng ating short circuit calculation para mapag-alaman natin ano yung ating available fault current sa bawat line side ng ating gagawing mga instalasyon.
Sa gayon, yung ating mga equipment sa instalasyon, eh, makukuha natin yung short circuit current rating ng bawat instalasyon. Tapos, lalagyan natin yan ng ating overcurrent protective device na siyang mag-interrupt ng current sakaling dumaloy nga ang isang napakalakas na daloy ng kuryente sanhi ng short circuit. So, yan actually na pinaliwanag ko ang sinasaad ng Section 1.10.1.9 at saka Section 1.10.1.10 ng Philippine Electrical Codebook. Palagay ko, madali nyo nang magigets itong Section 1.10.1.9, interrupting rating. Equipment intended to interrupt current at fault level shall have an interrupting rating sufficient for the normal voltage at least equal to the current that is available at the line terminal of the equipment. Ako man, hindi ko naintindihan na yung una nung araw, kahit ulit-ulitin kong basahin. So, nakita ninyo kung paano ginawa natin. So, isa-isahin uli natin. Yun daw, equipment intended to interrupt current, yung circuit breaker, tagaputol ng kuryente. At fault level, sakaling may short circuit, yung interrupting rating ng ating circuit breaker, yung KAIC, sufficient daw siya para sakaling yung dumaan ay yung available fault current na maximum dun sa line side ng terminal na equipment. Line side dito. Hindi dito. Load side yan. So, para sa equipment number 4, ang rating nito dapat 9 KAIC or more. Section 1.10.1.10, circuit impedance, short circuit current rating, at saka other characteristics. The overcurrent protective device, yung daw ating circuit breaker, total impedance ng ating mga conductor, tsaka yung short circuit current rating ng ating mga equipment o installation, and other characteristics of the circuit to be protected, yung ating electrical system, shall be selected and coordinated. Ayun. Pipili tayo, magkakalculate tayo, tsaka natin i-select, pili, o kaya, ito pa, ko-coordinate natin ng maayos yan kasi bumababa yung fault current eh. Eh di, bumababa rin yung ating KAIC ng ating mga protective device.
Selected and coordinated to permit the circuit protective device used to clear the fault, yung short circuit, to do so without extensive damage to the electrical equipment of the circuit. Ayun ang keyword dyan. Without extensive damage. So, dapat hindi masisira, pero masira man, walang extensive damage, walang pagsabog tayong inaasahan. Okay? So, this fault shall be assumed to be between two or more of the circuit conductors. Yun, bolted fault, yung dalawang conductor, yung dalawang line conductor nagdikit. O kaya, between any circuit conductor, yung live wire, at saka equipment grounding conductors permitted in 250.6.9. Marami kasing klase ang equipment grounding conductor. Pwede yung metal conduit, pwede ring wire. So, okay? I hope yung paliwanag ko kanina simple enough para tayong mga electrician maunawaan natin ito. Dahil ito, requirement ito sa electrical installation. Article 1.10, umpisa pa lang, sinasabi na ron, dapat alam natin itong mga bagay na ito. Kaso, kadalasan, hindi natin naintindihan. Kahit ako, nung kumuha ko ng klase sa electrical code, wala namang teacher na nagpaliwanag niyan eh. Eh, siguro, sabi nila, sobrang complex. Tsaka hindi naman natin nasasagupa sa ating trabaho eh. Kaya tingin siguro, mahirap ituro, o kaya eh, hindi maintindihan ng ordinaryong electrician. I hope nagawa ko yung parte ko para simple enough na makuha ninyo. Makagawa kayo ng picture sa isip ninyo. Ano itong bagay na ito? Dahil mahalaga ito. Medyo mawawala yung kaba ninyo pag naharap kayo sa electrical panel o kaya sa mga switchgear. Magandang impormasyon para sa ating mga residential electrician. Kung sa maliliit na bahay o mga community, ang available fault current dyan na binibigay ng utility company ay 10,000 amperes lang o 10 KAIC. Kaya para sa inyo, ang mainam lang ay tingnan nyo yung circuit breaker kung merong 10 KAIC, yun, okay na, isalpak nyo na. At kung medyo malalaki na naman na mga businesses katulad ng mini grocery, bakery, yan, medyo mag-iingat kayo. Medyo baka sakali na 50 kVA yung transformer, di natin alam. So, tataas sa 10 KAIC ang kailangang inilalagay ninyo na circuit breaker sa mga service equipment. Warning lang. So, ayan. Pero kadalasan, kung bahay lang, eh, hindi nyo na kailangang pag-isipan pa. Kaya, hindi natin nagagalaw ng husto ito. Isa pa, bihirang-bihira ang short circuit na umaabot sa maximum o sa available fault current na katumbas dun sa line side ng ating service equipment.
Tapos, para sa ating mga electrician na gustong pumasok sa mga industry o sa mga commercial, eh, hindi rin naman magiging problema dahil ang SCCR nakamarka sa equipment. Ito sa 4.30, 1.1.8, sa motor controller nakamarka yan, sa HVAC equipment. O, ito ang ating section. Above 60 amperes, nakamarka rin ng SCCR. Sa ating mga industrial control panels, dito sa section na ito, nakamarka rin. At ang ating available fault current, nakamarka sa equipment other than dwelling unit. Ito, mababasa natin yan sa section na ito, on service equipment. Inilalagay yan. So, ang ating gagawin lang, maging aware lang kayo dito sa mga sticker na to na nakadikit doon sa mga service panel o kaya sa ating mga control panels. Para nang sa gayon, alam ninyo kung gagalawin ninyo o hindi at anong protective equipment ang inyong isusuot. O kaya, alam ninyo na dapat basahin nyo muna instructions bago kayo kalikot ng kalikot, lalo yung malalaking panel. Okay? So marami pa tayong tatalakayin tungkol dito sa interrupting rating at saka sa short circuit current. Kaya lang masyadong mahaba na. Hindi pa tayo nakakarating sa selective coordination ng ating mga overcurrent protective device. So kung may value sa inyo at o kaya tingin ninyo magkaroon kayo ng kahit konting mental picture ng proper circuit rating, eh thumbs up niyo itong aking video. Share nyo na rin kasi bihira ang nakakaunawa nitong ordinaryong electrician. Maraming salamat sa panonood.